Hindi ko po dinideny. That is a house that I have an interest in. I have lived in the house. Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po ay umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay require siya na magpakita ng alien certificate of registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang 9G working visa. Meaning, she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng PAGCOR na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na pogo, meron po akong interest sa korporasyon na may-ari ng bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng bahay na yan. Now, pero ang ine-emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this honorable body, which means na ang possession po dyan is in the hands of Miss Wan Yu, who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a 9G working visa. Ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila doon sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako dyan sa korporasyon na yan, albeit not 100% as of yet, pero magiging 100% na po yan. Yun nga po, yung lalaki, ang alam ko, is the partner of one Yun, and alam niyo po, hanggang ngayon, meron akong katiwala doon. Kasi nga po, nais ko masigurado na yung lessee will only use the premises for residential purposes, no? Dahil nung ako po ay nasa gobyerno pa, may mga nagrereklamo sa mga villages gaya ng Multinational Village na ginagawang pogo at 70 people at a time ang nasa residential homes. So nagtalaga pa ako ng caretaker para masigurado na wala pong ganyan at ang caretaker's report naman ay talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira ron. Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli ay siyang merong tie sa Bamban at dahil ang alam ko po, nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaking yon, partner yon nung aking lessee, But, gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi ng aking katiwala, hindi naman umaalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan. At nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya, he is a digital nomad, no? Cryptocurrency, no? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong concerted effort na i-link ako dito sa mga POGO, no? Na akin namang itinatanggi po.
Sabi niyo, korporasyon ang may-ari ng bahay na ni-raid at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng PAOCC sa Bamban at nasa custody ngayon ng BI.
Opo.
Sabi niyo sa ano yan, sa korporasyon. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it as bahay ko.
Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, Ang pangalan po ata is PH2, hindi ko maalala, no?
Aling korporasyon po iyan? PH2.
PH2.
Pero oh, wait a minute. Dapat maalala niyo po, you intend to procure 100% ownership of it.
Well, mahaba po yung pangalan. Anyway, maya-maya po, darating po yung...
PH2. What does PH2 stand for po?
Well, ano po yan eh, that's the location of the address of the house. Okay, anyway, maya-maya po, eh, parang phase 2, block number, ganon, no?
PH2, why? What's the whole address po of the house? Okay, phase 2.
Pero maya-maya po, nagpakuha ako ng contract of lease para ipakita rito sa komite na ito, no? Na
And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng PH2?
Sa ngayon po, hindi.
Hindi. Anong percentage po ng ownership nyo?
Pero kami po Ay, nako, nominal lang po ako ngayon, no?
Nominal?
Nominal.
10%, 20%?
Well, ngayon po lumalabas, ano lang ako, nag-subscribe lang po ako when it was incorporated, no?
At sino po yung majority shareholder sa PH2?
Ang majority is another corporation po. Another corporation.
What is that other corporation?
It's Biancham Holdings po.
Ano pong pangalan?
Biancham Holdings.
Biancham Holding.
Holdings. Oo.
BIAN C Bianchan Holdings.
CHAM. Yes.
Magkano ang ganong kalaki yung majority?
Lahat po yan sa Biancham Holdings.
Pero minority.
Wholly owned.
Nominal kayo.
Nominal.
Wholly.
Oo, wholly owned po yan by Biancham.
Bianchan Holdings. Sino pong incorporators ng Bianchan Holdings?
Attorney Percival Ortega po at yun po naalala ko si Attorney Percival Ortega. I think, well, minimum of 5 po yan eh. Pero majority shareholder is Attorney Percival Ortega.
Okay. Pero nasa Homeowners Association din po kayo ng subdivision, tama po?
Well, nung simula po, dahil tinirhan ko po yan nung ako po yung umalis sa gobyerno nung 2019, pero nung bumalik ako sa gobyerno, eh, hindi na po ako tumira doon. Pero hanggang ngayon po, I consider myself a resident of Baguio, but I stay in another house.
Pero member po kayo ng HOA dun sa subdivision na yun?
Mandatory po na yung corporate owner is a member of the Homeowners Association.
So, member po, dahil mandatory, member kayo ng HOA ng subdivision?
Member po yung corporation that owns the house.
Okay. So, sinong nakapangalang representative ng Bianchan Holdings sa HOA nung subdivision?
Hindi po ako sigurado, no, kung sino ngayon ang nakapangalan doon, no? But I do know that lahat po ng mga home ng dues are being paid and the real estate taxes are being paid.
Sino pong nagbabayad ng dues at real estate taxes para sa Biancham doon?
Well, ano po, It is also Biancham, no, that pays for it, no? But in any case, hindi ko po dinideny that that is a house that I have an interest in. I have lived in the house. Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
Yung Biancham Holdings, nabalita po dati na may partnership sa First Mariveles Holdings Corp o FBMHC na nag-apply for POGO license dati.
Hindi po.
Maaring, ano, no,
I deny that. I deny that.
Ah, you deny it. Okay.
Yes, ang application po is AFAB.
Well, we will ask the proper Oo.
It's the Freeport Authority of Bataan.
AFAB.
It is not with PAGCOR.
Okay, we will ask that. All right, we will ask that sa present and possibly past PAGCOR chairs later.
Wala po yung application at all with PAGCOR.
Yes, well noted yung denial nyo. Itatanong. Pero POGO po siya.
Hindi po. That's a real Estate development company na nag-apply po for accreditation sa AFAB pero hindi na po na-pursue.
Hindi rin siya POGO. Real estate. Okay, we will ask that of ano, of the no.
AFAB po.
The chair will say who we will ask that from.
Apo.
We will ask that from PAGCOR and if necessary, invite AFAB to the next hearing if necessary.